Ala ata yung tumitira ako kanina, brad ah.
Nilaban ko na yung kainsan na yun eh.
Meron, brad ah.
Meron ba?
Oh, kala ko natapos mo nga eh.
Pero mare.
Wala eh. Blessing.
Ay, kanipis.
Tapos na, sinsan.
Alam kapag alam pagkapanalo to. Clean up.
Dose, last ball na insan.
Ba't sa'yo lahat yan, Neil? <laughs>
Clean up. Nilaban ko na yung dose namin ni insan ay.
Humarang naman kasi yung otso doon. Ay.
Scratch pa yata.
Natala ka dose.
Smooth lang ha, place it.
Yan.
Just now sa otso.
Oh.
Ay, gusto pala yun.
Tapos na.
Ala, tatlo pa sa akin eh, oh. Dos sana eh.
Ala tumu ala tumutaw.
Sorry!
Kala ko na. Ay, naubos na.
Natira pa yung akin dyan.
Test na yata si Insan kanina.
Naubos naman na yata, Brad.
Putang ina mo.
Sumabit.
Blessing, blessing kasunod.
Dos.
Ikutan yan kas ha.
Uy, putang ina mo.
Eh, dyan ako ron. Iikot talaga yung kanyan pa, yung dyan, pare.
Oo, oh, mas maganda yon. Antayin mo yung ano mo, tira mo, baka, bago ka mag-chas.
Test ka na ba, Yong?
Ay, putang ina mo, ang hina naman masyado.
Hindi, kung ganun yung labanan ka ako, iikot yung kunyari may chas na.
Hey! Shout out!
Bantay muna sa pulan, no, Mark?
Lag, lag.
<laughs>
Nihintay-hintay ko yung mga post mong nasa shout out, shout out ako eh.
May, lagi rin pala siyang eh.
Wala mo na akong pang-upload mamaya eh.
Ay, putang ina mo ka, tapos na nga lang. Tatlo nakatira. Rapok. Sinsan.
Rapok lang!
Kalupit mo pare buyong.
Ala, na chamba yung tsuro na eh, kundi na balagbag eh.
Buti ka. Ikaw, Chan? Ala, eh, magulo pa si Close eh.
Oh, blessing ah. <laughs>
Otso lang, Chan. Pinuto ko na.
one, three, four, nine, ten, eleven, twelve.
Oo nga eh, sad. Bisit ka rin ay.
one, three, four, nine, ten, eleven, twelve.
Mahirap to, boy. Mahirap to, para baldo, tulad ko na to.
Ano yung putang ina mga barahay? Kadami.
Uy. Ay, nakarating ko.
Crossing talaga yun.
<laughs> Pero ninipis na muna yung kinaw. <laughs> Nakrating lang.
Hmm?
Tumingin na kay Baldo kanina, di ba?
Oh, pala.
Oh.
Wala pala yung mababa. Itong matakaw, no? Mabuo pala kayo.
Oops.
Ano yun?
Medyo.
Lahat na sinot mo nang wala sa akin. Kalupit mo.
Bumawi yata si Incho, no? Ikli ng pin yata.
Kumingay san. Oops.
Tapos bulo no. Sige, tapusin mo na, Chan. Alam lang naman ko tayo akin, nandyan na lahat.
<laughs> Nakakuha ng kulbet yata.
Just.
Hindi man lang nakatira.
Paras, yung isa.
Paras.
Oh, bul, bul, bul.
Ha?
Wala.
Bul ka?
Bul.
Balik yung magaling.
Ayan, una. Unang chas, unang ano, unang winner.
Ate ako.
Saan saan tayo?
Nasa ulo kasi yung pare, ang dito ng tira.
Tira ko kanina.
Dito.
Saan pa sila?
Ay, last ball na ba yan?
Ay, sa dose. Oo, tira mo tayo.
Umara nga eh kasi.
Kaganda ng tira.
Last ball ka na di ba sa dose, pare?
Sok-sok tayo, sana?
Last ball dose ka ba, Insan?
Wala.
Last ball dose ka?
Hindi nila.
Oh, meron ka nun? <laughs>
Nice, par.
Ako na. Game.
Ay, ang kapal naman.
Uy.
Uno.
Okay. Galing ah. Galing ni Buyong ah.
Ngiti ka eh. Yan, San.
Ano yun?
Yo. Tira.
Just.
Joe.
Wala na.
Joke.
Meron ka na?
Tira mo rin.
Meron sa'yo, pare.
Kaya malakas loob mo eh.
Meron ka, per?
Tira.
Ay, meron ka kung ano, ano yung sa'yo?
Tapos lang.
Ay, di talo ka sa akin. Mas straight sa akin eh. Ikaw, Insan.
Flashes sa amin. Flashes.
Yung tira tira mo.
Ikaw na lang kalabang ko eh. Meron ka ba?
Wala akong...
Wala, one per lang ako.
Straight nga, no? Sa akin na.
Ganun din.
Ano yun yung?
Ibe.
Nuebe.
Sa akin lang. Mukhang taya na ako.
Oh, tapos na.
Putang ina, kaya
<laughs>
Nine. Ah, puro ano yun.
Ang lupit mo, pare Boyong. Katindi mo.
Puro din yung tira ko eh.
Straight yung akin ah. Ayun oh. Buti na lang nakakuha ng pantay.
Bakit Di mo lang ako pinatira. Wala mo lang na isok.
Hindi ah, isa pa. Hindi ah, sa ano, hindi sa baraha.
Sa bara siya. Sa kulbet, hindi na siya kasali.
Sa Colbert hindi. Gusto mo ikaw, sumali.
Ha?
Sali mo na sa'yo.
Magulo mo naman.
Sumali ka na sa Colbert ah.
Nasa baraka lang.
Managtaya nga ako doon.
Ah, may taya ka. Di wala
Hindi maganda yung laban ah.
Huwag mo sisigawan namin mukha.
ka sa baraha.
<laughs>
<laughs>
Nakataya ako.
Nainsan?
Taragis na mo.
Sure na to? Lasis sa amin.
Ay, maglalaban sa kulbit, tatlo.
Lasis.
Wala pa. Kung nag-straight pa to, nasaktan pa to ay.
Ay.
O pare.
Eh,
Walang tapos.
ah,
Ay, panalo na yun. May kalaban ba sa Places?
Unse.
Yung bulya ulit.
wala, wala.
Ay, may kalaban sa Places.
Wala yung chat. Mababa to.
Nakabawi din si Brad.
Ay, kapal pa. Sayang eh.
Ba't pinapalabas mo yun?
Brad ah.
Tinututok ko na sa butas yun, pare mo, yung kalupit mo.
Tatlong ano rin to ah. Tatlong tayaan ah, bago bumalik.
Kala ko laglag na eh, pare.
Ikaw, San!
Ilan na na-shoot?
Kapal pa pala eh.
May chachas na naman.
Hindi pa ka naman manalo ah.
Wala, wala na.
Buti na tsambahan pa sa klase ng otso na, San.
Kayo ko.
Oh.
Ang malas naman.
Isa pa lang na-shoot.
Wala.
Unse.
San Baldo ko lang yung shoot.
Atin sana kasunod yung pare, kung nalaglag yung site.
Iniipit mo lang yung city doon, pare mo, yung kalupit mo.
Kala ko laglag na yung tulad ko na. Makapal pa pala. Ayun, laglag na na yung inawit niya eh.
Ocho.
May nagkaroon ng mukhang.
Ano yun?
Ocho.
Ba't yung mga pitches na na? Ba?
Alang uwi-uwi ito, pare mo, yung ah. Talo na ako two thousand twenty-five.
Ayun. Kasi wala ka hmm, wala ka din tira yung kung ba.
Ay pa sa city ay. Ayan.
Wala makatira akong iba, ipit na rin.
Dapat tinutok ko lang ulit yung baraha ko isa.
Ay, kapal.
Ayun na.
Bumalik.
Ayan.
Uy!
Ay!
Akin.
Bakit ay?
Putang ina naman, oo.
Ayaw talaga niya malaglag.
Ayaw talaga makunat talaga, Jay. Tutulungan natin ngayon yung Jay.
Ganon din, wala rin naman ako gaano, no? Mashoot ko man.
Pero itulad ko na may laglag niya kanina ikon din na eh.
Ganon din, parehas din ng ganon kanina.
Oh.
Ay, ang nipis!
<laughs>
Mga nagsisignal ka ako.
Ay, lakas ay. Puta naman, lakas naman sa...
Oy, jeez.
Shoot mo na yung city na yan.
Hina nga.
Mga...
Yung city lang pala, hindi ko siniti kanina.
Sino lang.
Ayun na, nakalakas na eh.
Ay, ala siya nun.
Pinashoot niya kanina.
Hindi mo kakarasingin yan ay pag may city ka eh.
Uy, patutok lang pala yung sa singko yun.
Shoot ball mo na lang, Brad.
Inang yan.
Kung alin yung malayo, ah, na-shoot mo.
Oo nga eh, tumama dito kanina.
Ako pang sampung laban bago ako manalo. Wala pa eh, hindi pa nakakasampu eh.
Ay, ay, na. Kala ko ba na? Ay, walang pag-asa. Uy!
Ang lakas sa bis.
Pwede. Ayun, isa.
Ang lakas ng tira ko sa tres ay.
Ano yung na-shoot mo na yung size?
Nice.
Yung palang nasa.
Ay, ang kapal! Huwag mong harangan!
Tang ina mo.
Yan.
Oh, kininam!
Ganun din ang size.
Ano nga?
Shoot mo muna yun isa.
Akala, hindi, wala talaga.
Bago ka mag ano ng ano.
May bilang tira mo.
Kita mo, at saka mga nabol ka na.
Oh, kain mo. Woo! Lakas!
Nueve.
Kaya pala pinapatira ng tiyan ay.
Ay, putang ina!
Kaya.
Itong tumbok na yun.
Papatyasin ko na sa Maribuyong.
Wala, wala pag-asa to. Yun.
Ah, layo pa rin.
Muna daw no.
Last ball just tinutok mo.
Walang pagtutok. Ano pa dyan?
Ay,
Tutok yung Jess ka, ayun lang ka. May Jess din kasi ako yung tiyan ay. Ay, yun lang.
Ang inang Diyos na yan, tumalon at tumalon.
Putang ina naman, puro ganun naman na talaga.
<laughs> May Jess din ako.
Hindi naman na totoo yun.
Ayaw talaga malaglag, no?
Pinatututok.
Nasa butas na, lumilipad pa.
tuluyan ko na.
Pinatututok ko na nga yung Jess.
Ito naman na, no?
Ayaw talaga.
Itutok mo sa butas yung.
Ay, puta, inayaw talaga.
Ayun, para last ball.
Sakto lang pala.
Tulong-tulungan natin tatlo.
Para last ball just naman yata yun. Alanganin yata yung tira mo na yun sana.
Nakakangiti-ngiti.
Hindi.
Nakakangiti-ngiti siya eh.
Meron pa?
Hindi yata maganda yung pangitain na yun ah.
Marami pa insan. Eh, pinakita ko kaya. <laughs> Kaya meron din ako nan. Naku po.
Ay, patay.
Oh, yun lang ay. Lakas na.
Putang ina niya, tanga.
Jis Yong.
Jis Yong. May Jis ka eh.
City ako eh.
Kana mo na.
Ay,
Ay, wala siyang Jis.
Hindi may Jess ako eh.
May Jis siya, pinakita niya eh.
Ano pinakita mo? Ay, oo nga pala.
Bor, yun, sama mo na.
Adyo.
Ano?
Nga sumubra ng ayop na.
Uno.
<laughs>
Putang ina mo.
Sumubra sa ulo.
Kung di mo pina, di mo pinashot, o di sana may pang-prepare ka.
Ano pa yung mani pala.
Eh, ulit. <laughs> Ano ba yun?
May Jess ako eh, puta na pare-pare sa'yo, may Jess.
Tapos pa ako eh.
Lisik mo na ah. Hindi ah. Isa, isa na to ah.
Sige, laban mo na yan.
Ayan.
Ay, putang ina mo.
Ay, lang tinutok.
May dose pa nga ako eh. Paano pupunta to doon ay?
Siya si
Just na
Ay.
Boyong.
just si Boyong dyan, pag-isipan mo.
Ay, saktong-sakto na yung bangag yan ng tiyan.
Putang na, sakto nga sa may butas eh.
Alabang na.
Meron dyan, mali.
Ay, lumabas.
Yun lang. Yan, saya pare Baldo.
Ang inang Diyos na yan, talon ng talon.
Galing, pressing. Do, yes si...
Wala, din ko na-shoot ko rin.
Si Pare Boyong natin ah.
Ayun, daw si D J.
Ha?
Daw si D J pare.
Banda na yan. Galing.
Kinakabahan ako pare Buyong sa'yo eh.
Naku po.
Oh, yan lang.
Ang layo pa rin.
Tumutok sa Diyos, oh. Ayun, oh. Isang ngiti mo lang.
Nilabo.
Pangis ng mukha. Demonyo.
Ay, yan.
Bari, bari.
Ayan, kwatro. Ayaw ko talaga makauna tayo yung kunchis na yan.
Ang pangit niyan, no?
Yan.
Sabog yung uso.
Ako niyan, saan? Di mabigat ba yan?
May gis ka rin pa?
Meron nga eh.
Yan.
Ito kanino na to?
Teka nga, silipin.
May gis ka siya.
Yes, it ka. Diyos ka.
May Diyos nga siya. Kita ko, pumulog na doon kanina.
Gis kwatro?
Nag, uh, ano nga ako, nagpapasumay ang tingin.
Niwala ko na may dose pa ako, saan?
Shit, yung, yung dosi.
Ayan.
Putang ina naman talaga naman.
Oh! Pero saan? Una. Baka sakali.
Ayoko na. Hindi na maganda yung gano'n. Puro alog na.
Tutok.
Nangyari.
Lumalawit lang eh, no?
Oo, puro lawit. Ganda ng pagkakalaglag. Pati pag na lang yun eh.
Hindi naman malakas yung tira, no?
Hmm.
Mahina naman.
Laglag nga eh. Laglag na sana sa kuha yun eh.
Galingan mo na insan. Yan na aking...
Malas, sabihin.
Ayan. Ay.
Uy!
Game na, game.
Ball na ako rin doon sa dose.
Game.